For today's mini vlog mga mare, nandito na nga pala kami sa bulungan ng Paranaque. So ayan nga, madaling araw nga yan mga mare, at alauna pa nga lang yan ng umaga. At namangha naman talaga ako mga mare, kita nyo ang dami naman talagang alamang oh. At sariwang-sariwa naman talaga at talagang maiinganyo ka ngang bumili. Dahil masarap nga talaga yan mga mare tortahin o kaya gagawin nyo ngang bagoong. Sa sobrang mangha ko nga mga mare ay talaga naman napabili nga naman talaga ako ng isang timbang maliit nga dyan. At sabi ko nga sa aking asawa, pwede nga ilako nga ng mga bata at yung iba naman nga'y uulamin nga namin. Nakakatuwa lang mga mare dahil sa tagal nga ng panahon na mula nang nailipat nga kami sa Calamba, Laguna ay ngayon nga lang ulit ako nakarating dito sa Bulungan. At syempre mga mare, excited nga talaga ako makarating nga ulit dito. Dahil bata pa nga lang ako mga mare, malimit na nga talaga akong isama ng aking nanay para nga mag-angkat na mga paninda nga niyang mga shell. Kita nyo naman mga mare, mga sariwa nga talaga ang hipon, may mga tahong pa at ang lalaki ng tuna. Talaga namang nakakamangha talaga at tagal ko na talaga mga mare na ngayon lang ulit ako nakarating. At marami nga talagang pinagbago nga dito sa Bulungan. Dati kasi hindi naman ganto. Ngayon ang ganda na dito sa Bulungan. Dahil maaga pa nga kami mga mare, kaya hindi pa nga masyado ang maraming namimili para nga paninda nga rin nila. Kaya ito mga mare, naghahanap pa nga kami dyan kung ano pa nga ang pwede namin ngang bilhin. Yung abot kayang halaga ba? Ang plano lang kasi namin mga mare ay bibili nga lang kami ng pangulam. Syempre, yung mumurahin lang na pangulam. Pero dahil nga nakabili kami ng alamang, eh di yung sobra dun mga mare talaga na maipapalako namin mag-asawa. Para naman maging pera at makabawi-bawi rin sa panggasolina. Kaya naman kami napababa mga mare dito nga sa Paranaque ay hinatid nga namin ang aking biyanan. Dahil nga hindi na nga rin talaga pwede si tatay mag-commute dahil masakit nga raw talaga ang kanyang paa dahil inaatake na naman si tatay sa kanyang arthritis. Kaya ang sabi ng aking asawa ay magdaan na nga rin kami sa Bulungan para nga daw makabili nga raw kami ng aming mauulam. Siyempre ako naman mga mare ay pumayag nga rin dahil gusto ko nga rin talaga makarating nga uli dito nga sa Bulungan. At kita nyo naman mga mare, unang bungad pa lang namin kanina ay nakita nga namin na ang dami-dami naman talagang alimasag. Pero dahil medyo mahal nga mga mare, hindi na nga rin kami bumili no. At may nakita nga rin kami mga mare, yung bidbid nga kung tawagin, ay bumili na nga rin kami ng aking asawa nun. At sabi ko at masarap nga yung prito. At ito naman mga mare, nakakita nga ako ng asuhos. Kaso hindi naman siya pwedeng bumili ka ng isang kilo lang dahil lahatan nga lang daw.